Aabot sa eight thousand one hundred sixty-four na mga barangay sa bansa ang posibleng maapektuhan ng rain-induced landslides at pagbaha habang papalapit ang bagyong Uwan. Ayon kay D E N R M G B Chief Geologist Doctor Carlo Queaño, batay sa pinakahuling datos ng PAGASA, kabilang sa mga rehiyong may mataas na banta ang Regions one, two, three, four A, four B at eight. Ilan sa mga probinsyang nakaranas na ng mahigit one hundred fifty millimeters ng ulan ay ang Southern Leyte, Quezon, Sorsogon, Cebu, Capiz, Palawan at Surigao del Norte. Paalala ng M G B, huwag munang bumalik sa mga bahay ang mga lumikas hanggat hindi ligtas ang kanilang lugar.
Uh, base po sa datos na latest data na nakuha po namin sa PAGASA, ay nagkaroon po kami ng listahan na maaaring maapektuhan po ng landslide at saka flood mula between November seven up to November ten. So base po sa aming datos, there are about eight thousand one hundred sixty-four number of barangays that may be affected by rain-induced landslides and uh, flood. Importante ho that, uh, nating intindihin na because of this recorded rainfall, na ang ating mga kababayan ay hindi dapat basta-basta lumili, uh, lumilipat o bumabalik sa kanilang tin-, tinitirhan, lalo na sa mga nag-evacuate po, dahil uh, hanggat meron tayong oversaturation ng mga ground ay there's still a possibility na magkaroon ng landslide sa kanilang lugar.
Mananatiling naka-red alert ang N D R R M C sa paglapit ng bagyong may rain bands na umaabot ng seven hundred kilometers. Ayon kay O C D Deputy Administrator, Assistant Secretary Rafaelito Alejandro the fourth, kabilang sa mga areas of concern ang Northern at Central Luzon, Calabarzon at Region five. Kung bababa pa ang direksyon ng bagyo, maaari ring maapektuhan ang Visayas regions na tinamaan ng bagyong Tino. Naka-activate na rin ang Interagency Coordinating Cell at patuloy ang scenario updates at paghahanda ng mga ahensya ng pamahalaan.
No, we have been preparing uh, for the possible impact nitong uh, tropical cyclone na uh, Uwan na inaasahan natin na maging super typhoon, no, per uh, projection or forecast ng ating PAGASA and other uh, weather uh, entities. So ang areas of concern natin ay uh, talagang uh, itong Northern Luzon, Regions one, C A R two, three, Calabarzon, no? Uh, and Region five. Kasi napakalaki po nitong uh, bagyong ito and it might even uh, reach, no, yung rain bands niya kung uh, bababa pa siya, uh, pwede pong uh, umabot sa Region six, N I R seven, and Region eight. So we are preparing basically the entire uh, Northern uh, Luzon Island and uh, Visayas, no, for
Kasabay nito, naka-full alert na ang Philippine National Police alinsunod sa direktiba ng D I L G na magsagawa ng preemptive at mandatory evacuation hanggang linggo.
Ayon kay P N P Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, nakikipag-ugnayan na ang mga pulis sa L G Us at disaster agencies upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente, lalo na yung mga nakatira sa mga high-risk communities. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.